Kumusta? Naisip niyo na ba kung paano gamitin ang AI sa paraang, alam mo yon, parang nandadaya ka na sa galing? Dito sa ating pag-uusap ngayon, bubuksan natin yung tunay na potential ng AI, yung higit pa sa simpleng tanong at sagot lang. Alam nyo, sabi ng mga eksperto, karamihan daw sa atin eh kinakamot pa lang yung surface ng kung anong kayang gawin ng AI. Isipin nyo to, para kang may hawak na supercomputer pero ginagamit mo lang as calculator. Sayang, di ba?
So paano kaya kung baguhin natin yung tingin natin dito? Paano kung ang AI ay hindi lang isang tool, kundi isang personal co-pilot, isang partner na kasama natin sa pag-angat, sa personal man o sa professional na aspeto ng buhay?
Sige, heto yung plano natin. Para madali nating matandaan, hinati natin sa tatlong area. Una, paano i-master yung sarili natin. Pangalawa, paano palakasin ang productivity. At pangatlo, paano i-disenyo yung future natin. Tapos, sa dulo, may simple tayo eksperimento para masubukan nyo agad. Okay, simulan natin sa unang pillar, Master Your Inner World. Titingnan natin dito kung paano pwedeng tumulong yung AI para mas makilala natin yung sarili natin at para makagawa tayo ng mas magagandang desisyon.
Ito, ang ganda ng concept na to. The Hidden Truth Mirror. Isipin mo na lang na yung AI parang isang salamin na nagsasabi ng totoo. Titingnan niya yung mga sinusulat mo sa journal mo man yan, sa emails o sa social media, para ipakita sa'yo yung mga ugali o blind spots na baka hindi mo napapansin sa sarili mo. Paano ba to gawin? Simple lang talaga. Step 1, ibigay mo sa AI yung mga sinulat mo. Step 2, itanong mo to, "Tell me something unique about me that I don't see yet." At step 3, abangan mo yung insights na ibibigay niya at doon mo matutuklasan yung mga patterns sa pag-uugali mo.
Aminin natin, isa sa mga pinakamalaking hamon sa inner world natin ay yung mga mahihirap na usapan na madalas iniiwasan natin, di ba? Well, dito na papasok yung isang brilliant na idea. Gawin mong sparring partner ang AI. Pwede ka mag-practice ng isang importanteng usapan. Halimbawa, kakausapin mo yung boss mo. I-type mo lang yung sasabihin mo, tapos sasagutin ka ng AI na kunwari siya yung boss mo. Ang galing, di ba? Para pagdating ng totoong usapan, mas handa ka na at mas may kumpiyansa ka.
At hindi lang yan, marami pang iba. Pwede kang magkaroon ng decision-making journal kung saan hahamunin ng AI ang mga naiisip mong desisyon. O di kaya isang emotional debrief partner. Pwede kang mag-vent sa kanya, tapos hihingi ka ng isang silver lining. Pwede pa ngang pasulatin mo siya ng letter mula sa future self mo for motivation. Grabe, di ba?
Okay, punta naman tayo sa pangalawang pillar, supercharge your productivity. Dito, gagawin nating ultimate efficiency partner ang AI sa mga trabaho natin. Ito yung tinatawag na AI Camcorder Method. Simple lang yung concept, i-record mo lang o i-type mo lahat ng iniisip mo tungkol sa isang bagay. Kahit magulo, kahit walang structure. Basta isang malaking brain dump lang ng lahat ng nasa isip mo.
Tapos, dito na mangyayari yung magic. Yung magulong brain dump mo, kukunin niya ng AI at gagawin niyang isang malinis, step-by-step na checklist. Lalagyan pa niya ng mga paalala kung saan ka pwedeng magkamali. At ang resulta, isang system na pwede mo nang i-delegate sa iba. Galing!
O, isa pang example, yung message sharpener. Tingnan niya to. Yung medyo prangka mong message, kaya niyang gawing mas professional at mas epektibo. Laking tulong nito sa pang-araw-araw na komunikasyon natin, sa totoo lang.
At para sa ating huling pillar, Design Your Future. Dito, titignan natin kung paano tayo matutulungan ng AI sa pagplano ng ating buhay at syempre ng ating finances in the long run.
Pamilyar ba kayo dito? Yung isang pader ng mga salita sa kontrata na nakaka-nosebleed basahin? Ito yung mga dokumentong nakakatakot pirmahan kasi ang hirap intindihin. Pero huwag mag-alala, kayang-kaya yan pasimplehin ng AI. I-upload mo lang yung kontrata at boom! Bibigyan ka niya ng summary na madaling intindihin, listahan ng mga parts na medyo delikado at yung top 3 questions na dapat mong itanong sa abogado mo. Para ka nang may personal paralegal. Ngayon, medyo malalim na tanong. Paano mo ba gustong maalala ka ng mga tao? Merong technique na tinatawag na AI-assisted eulogy. Hihingin mo sa AI na isulat yung eulogy mo mula sa apat na iba't ibang perspective: pamilya, kaibigan, katrabaho, at community. Sobrang powerful nito kasi nagbibigay ito ng linaw sa kung ano ba talaga yung mahalaga sa'yo at kung anong direksyon ang gusto mong tahakin sa buhay. At pagdating sa pera, pwedeng-pwede rin gumawa ang AI ng isang automated na wealth-building plan para sa'yo. Isang plano sa pag-iipon at pag-invest na nakabase sa pay yourself first principle. Yung uunahin mo munang bayaran ang future self mo bago pa man ang ibang gastos.
Okay, ang dami nating napag-usapan, no? Pero tandaan, ang pinakaimportante sa lahat ay hindi yung gawin lahat ng to ng sabay-sabay. Ang totoong pagbabago, laging nagsisimula sa isang maliit na hakbang. Yun lang, isa, ang kailangan mo lang gawin ay pumili ng isang bagay, isang teknik lang na susubukan mo.
Laging tandaan, yung mga pinakamalalaking pagbabago, nagsisimula yan sa isang maliit na eksperimento. Hindi kailangan maging komplikado, simulan mo lang sa isa.
Kaya ang iiwan kong tanong para sa inyo ay ito. Ano kaya ang magiging una ninyong AI experiment? Alin sa mga napag-usapan natin ang susubukan mo para masimulan mong gamitin ang napakalaking potensyal na to? Nasa sa inyo na yan.